Balik dyan.
Mga agos eh.
Diyan, babago.
Saan dos? Ito, dos na. Dos to.
Alisin mo, alisin mo, Alisin mo nakabatong to niyo.
Tanggal ito. Tanggal ito, Chad.
Doon ka sa kabila.
Saan lagyan ng pigit?
Hindi na.
Oo, oh, dyan.
Motor.
Doon na yan.
Saan ang motor?
Doon.
Ito?
Oo.
May pigit na yun.
Ay, ano yung pigit mo na?
Saan ang uno?
Ayun, sa banyera, pigit.
Diyan muna sa ano.
Ang uno, saan ang uno? Chad.
Wala pang uno, wala pa dito ang uno. Dulo. Wala sa baba.
Sa baba, huwag sa ano. May pitpit ang isda.
Alis yan. Supot. Diyan.
Yung sa ilalim niya ng pamihado.
Wala din yan, gagalaw.
Nag-isdang bato yon.
Isdang bato yun?
Nag-isdang bato.
First class pala ang dinadali, ano.
Na 13.
13 pa.
Chad, salin mo dyan.
Paratingin naman.
Motor ko isa. Ha. Ano yun? Yung Chad. Ayaw, hindi ko maabot.
Ito uno. Ito na uno.
Motor.
Lalaki ng kulis.
Lalaki ng kulis yung ano, yung paula. Ay, ayaw dumawi, kasama na yung mga big eye, mga tuna, mga 25 yung 15, dami. Nanganaw na nanganaw. Dami naman kasi si Abin, ayaw naman halos magpabawas.
Liit ng sinsiyab, ano?
Bago magdawi, hapon na.
Hapon na. Puno. Pagkalma ng agos siguro niya.
Siguro. Baga hughog, panod, tirik naman pag ano eh, pawil.
Sino dos?
Uno.
Uno lang, dos. Banyera, Chad, Chad, banyera nga isa.
Banyera dito.
Ano yan dyan sa ganito?
Dos to.
Oo, panyira.
Ibaba na yan. Iabot na yan kwan yan. Bago maglagay ng banyera.
Kayas, kayas.
May ano yan sa'yo, Chad.
Ito, motor ko dito.
Dagdagan pa yan.
Panlimas kita. Dito, uno, uno.
Ito, dito.
Dito.
Doon ang dos, ano?
Uno yan, uno.
Uno ito. Biyak.
Oh, lima.
Uno.
Hapon na ito.
Oo.
Chad.
Dito, dito.
Taas, taas.
Lagyan mo pala yung banyerang yan. Ba yung sa, yan.
Oh.
Sama yan, sa Dorado na isama.
Sayang yan. Eh, baba na yan, Chad.
Dorado. Isa pa.
Mm.
Eh, karga pa dun yung isa.
May, baba na yan. Tulungan mo, Jay. Yan, ano. <clears throat> Ibaba na ito mga doradong yan. Tama na, tama na muna yan.
Oo. Wakay ko nito.
Sige.
Kasama yan. Pwede, malamig yan.
Bago ito. Pang ito.
Malamig.
Motor, sana motor.
Yeah.
Oh, motor. Oh. Ito.
Puno na.
Ito ang dos, baba na ito.
Tama na yan, tama na yan, dos. Tama na yan, dos.
Ano yung dos na ito isa? Ano yung dos na isa?
Eh, ano na yan, ibaba na yan.
Saka yung kabilang dulo, puno na rin.
Bakit? Mabilis sa baba man kayo.
Ayun, may dalo.
Sa ilalim malalaking kulis niyan.
Yung maliliit na, ang daming dampot.
Doon ka na mo sa may katig. Mababa doon.
Kaya motor to. Uno yung dalawa, uno yung dalawa. Motor yung isa.
Baba na yan, baba na yan, dos.
Yung banyo. Kaya mo na
Para malatagan ng panibagong banyera.
Na,
Ito natin lagi ko lang.
Yan! Na. Pareho, banyera. Wala ba?
Ayan na. Panabi.
Ah.
Ay, siya ka.
Nabalik, ayaw lumabas yan.
Pumunta pa sa loob.
Dulas.
Ayaw lumabas na bigla.
Nagos ito. Oh. Mana? No.
Sige, lagi pa kuya.
Dito sa tagiliran.
Oh.
Yan, pwede na yan. Ayos na yan.
Ganyan, go. Maya, maya.
Dalo-dalo ah.
Dito na yan sa kabila. Oo. Ay, dito na. Para baba na ulit.
Doon. Oo.
Suman.
Oh, laki. Maliit lang dyan.
Dito na ngayon sa kabila.
Yan na sa kabila.
Laki masyado yan.
Chat, uno.
Dito.
Oh, chat.
Dito na yan sa kabila ulit. Yung maliliit na din.
Dito. Oo. Eh, marami rin pala yung dorado na yun.
Gari.
Ayos na yan, baba na yan.
Yan. Oh.
<clears throat>